Okay, sa video ito mga boss, meron tayong short video lang dito about dito sa Kawasaki CT 125. Wala po siyang push start. Ayan, kung marinig nyo, nagki-click lang po yung starter relay niya, pero wala naman siya, hindi siya nagredondo. So ibig sabihin buo naman yung supply nito ngayon, yung daloy ng kuryente, okay naman yung supply niyan. Ang problema lang ay ayaw niyang mag-start. So malaki agad ang chance nito na ang problema nito ay starter relay lang po ito mga sir. So ito yung starter relay nakapwesto. Nandito yan. Ngayon, i-check muna natin dito sa mismong supply niya papuntang starter motor kung mayroong kuryenteng makakatawid dito. Kasi baka carbon brass. Okay, pindutin natin yung push button. So yan po, hindi umiilaw yung ating test light. Ibig sabihin walang nakakatawid na galing battery na kuryente. So more or less talaga ang problema nito ay starter relay. So ito, papalitan natin ito ng bagong starter relay. Replacement lang po yung ipalit natin kasi wala po nakitang genuine na para dito sa Kawasaki 125. Nandito po yung ano niyan, yung socket niyan. Meron yan dalawang wire dito. So dalawa lang po ang wire nito na nandito sa isang socket. Tanggalin lang natin to tapos salpakan natin ng bagong starter relay. Okay yan, nakabitan na natin ng bago. Ito yung socket, ginamit pa rin natin kasi magkaiba sila ng suksukan. So dinugtong na natin dito. Okay na po yan. Ito naman yung luma na tinanggal natin. Ngayon, kahit naman ito magkapalit na wire dyan, okay lang yan. Okay, start na tayo. Okay, so ayos na po mga sir. Yun lang po ang basic troubleshooting ng walang push start. Okay, yun lang po talaga ang naging sira nito. Alright, maraming salamat sa inyong panonood.